Yeah! <laughs> Swimming, swimming! Welcome to Master Ipong T V. Swimming, swimming tayo dito <laughs> sa Waves. Ayan po, swimming pool. O, diba?
Tara, slide tayo.
Ah!
Baka mabutas jersey natin yan.
Diba? Mamaya pa kayo mag-slide. Konti pa yung tubig. Pinupuno pa eh. Oh. Hmm. Okay. Upo kayo dyan. Upo kayo dyan. Oh. Ayan, oh. Eee. Sarap. Mainam kasi dito, may bubong. Ayan, oh, may bubong. Hindi tayo maiinitan. Kaya ako lagi dito sa pool na to eh. May pool ditong may bubong, may roof. Nagpupuno pa po ngayon dito sa Waves Resort. Kami pa lang po tao dito. Po sila. May slide oh. Kaya nagpupuno pa rin dun yung pool sa taas. Mamaya na kayo mag-slide. Mababa pa yung tubig oh. Baka maano yung bewang nyo dyan. Tataob ka dyan. Swimming ka, swimming. Lamig oh. Uy. Dito, tumutok kayo dito sa may ano, tubig. Dito sa ibaba nito. Oh. Yun oh, sarap. Yan, tutong kayo. Upo kayo dyan. Ayun. Oh, di ba? Yun. Press na press.
Wala mo eh.
<laughs> Enjoy, enjoy habang bakasyon, di ba? Bagong puno ito, araw-araw to pinapalitan ng tubig. Hmm. Sarap oh.
Wala na.
Iyan, subukan mo nga. Panik ka doon. Sige, hindi. Sige, yan muna. Isa-isa lang. Ikaw, ikaw muna. Panik ka, panik ka. Slide ka. Sige. Ayos yan. Sige. Di mawasak yung ano mo, jersey mo. Bilis. Eh, may mga hayop dyan eh. Yun eh. Nakakulong.
Mga imported ko na ito.
Yeah, imported lahat yan. Lalo na yung mga nasa likod, marami pa doon. Ngayon ka lang ba napunta dito?
Opo.
Hmm. So, hindi!
Ayoko, sir! Mataas!
Bilis! Fight! Oh, okay. Slide!
Ayoko, sir! Mataas na!
Hindi! Ito. Go!
Ayoko!
Sige!
Mataas na!
Slide!
Slide na.
Tutulak kita dyan. Ay, wag mong anuhin. Masisira yung jersey mo.
Hindi.
Oh, okay.
Dahan-dahan lang.
Bilis!
Huwag mong pigilin.
Dahan-dahan.
Huwag kang pigilin. Ay, ala. Hindi maganda.
Ayoko na, ayoko. Dahan-dahan lang muna. Hindi pa, sir, malalim eh.
Hmm? Eh, ala, paano nag-slide ka pa? Dapat pala pum pumanik ka na lang dyan.
Sir, may yero eh.
Ayan na.
May yero to eh.
Hindi.
May yero.
Sige, slide ka nga, J D. Parang si J D, mag-i-slide siya. Yun. Oh, ganun lang eh.
Yero, sir.
Alisin niyo yero. Alisin niyo nga. Gusto mo, pahiga pa si J D dyan eh.
Ayun ang yero.
Oh, yan na, sige. Go. Woo! Sarap. Isa pa, isa pa, isa pa. Isa pa. Ganon talaga. Ganon talaga yan. Oh, isa pa. Ganon talaga dapat. Slide. Sulitin nyo na. Pag marami ng tao dito mamaya, eh, hindi na masaya. Habang tayo pa lang. Basa ako. <laughs> Yun, oh, sarap po. Oh. Miming-mimi, ang I D T, Ipong Natics Developmental Team. Hey! Oh, next. J D, go. Wow, sarap. Isa pa, isa pa. Five laps pa, five laps. <laughs> Five laps, bilis. Ganun lang, oh. Di ba kasarap? Enjoy, enjoy. Oh. Slide. Oh, bilis, yan. Go. Huwag mong pigilin. Okay, oh, next, next. Yee! Woo, siya. Isa pa. Five laps pa. Four laps. Apat pa, apat pa. Apat pa, apat pa. Nakakabasa. Sarap, sarap ang swimming with the I D T, Master Ipong T V. Go! Slide, slide, slide. Yun! Oh, next. Yun! Sarap. Isa nyo, waterproof ito. <laughs> Uhuhu. Wala pa pong tao dito. Kami pa lang po ang tao. Dito po, first time po nila mag-swimming po dito sa pool na to. Pero po nung nakaraan po, doon kami sa kabila. Yan na po sila ulit. Ay.
Ay, ay, ay!
Yo! Yo! Next, next. Yo! Ay! Next. Isa pa. Hindi pa. Sarap pag-dive na. <laughs> Enjoy, enjoy ang I D T. Okay. Swimming. Pinatila po muna namin ang ulan. Tsaka kami nag-swimming. Dapat po kahapon ito eh. Nasira po yung motor ko, kaya ngayon na po natuloy. O, isa pa. Pagod na. O, last, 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 last. Last na, bilis. Last na lang. Lilipat tayo ng pool. Lilipat tayo doon sa kabila.
Last na lang. Padayihin na muna natin tubig dito. Ayan na. Yan, J D. Yoo. Yo. <laughs> Kian. Nasaan si Kian? Kiel. Go. Yun. Sarap. Okay, swimming, swimming muna kayo dyan. Lilipat tayo ng pool. <laughs> Yun, oh. Baka nasira yung jersey nyo.
Hindi po.
Hmm. Okay, swimming, swimming muna kayo dyan.
Ang sabon ko sa loob.
Sarap dito, ano?
Ah, malamig.
Dapat eh, dito tayo tumuloy kahapon. Nasira lang yung motor ko eh. Ayos na rin ngayon. Wala pang tao tayo pala. <laughs> Mamayang hapon pa tumaraing tao. Paggabi. Gano'n. Kasi may live band dyan eh. Sa gitna.
Lamig.
Oh, may live band. Yun oh. Po kami ngayon. Swimming, swimming. <laughs>